Ngayong araw nga mga kababi, eh hindi ko nga alam kung anong pinagpupulungan ng mga magkakapatid na to. Kita nyo naman kung gaano sila kagugulo. Tapos itong kapatid ko ngang ito na si Alexa ay abay, nakikisabay nga din sa kaguluhan. Tingnan mo naman, sayaw ng sayaw din. Di ko nga ba alam bakit hyper na hyper itong batang to. Ano kayang kinain itong batang to? At hindi pa nga nakontento, tingnan mo naman, tinuturo-turo niya yung mga atit kuya niya. So ito naman mga atit kuya niya, abay nakisabay na nga din sa pagsayaw nitong batang to. Hindi nga nagpatalo dito si Sheena, tingnan nyo naman, oh, sumayaw ng sumayaw din. At tingnan nyo naman dito mga kababi, ito nga kapatid ko ay umikot na nga lang ng umikot. Tapos ito naman si Sheena ay pak na pak na, sayaw ng sayaw. Pinapatigil nga siya dito ng bunso kong kapatid pero tingnan mo naman ang hyper na din. Ano nga din kaya ang kinain nito? At dito nga mga kababi, aba naman ay hindi rin nagpatalo itong kapatid ni Sheena na si Sandara. Abat kumembot nga din ng kumembot. At yan nga, ayan, nagkakagulo na nga sila, sayaw na sila ng sayaw. Pati nga itong kapatid ni Sheena na si Mark ay nakikisali na nga din sa pagsasayaw. Ay, ito naman pala yung pinagkakaguluhan nila mga kababi. Kaya naman pala sila nagkakagulo mga kababi, ay nag-aabang pala sila ng pagkukuhaan ng ticket. Ito nga palang kapatid ni Sheena na si Sandara ay gustong pumunta sa concert ng Bini. Kaya naman nag-aantay sila dito para makakuha nga sila ng ticket. Ang problema nga lang mga kababi, eh hindi nga sila nakakuha ng ticket dyan. Kasi naman wala nga tayong true to GCash na bayad. Ang pwede nga lang palang gamitin na pangbayad ay yung card. Kaya naman hindi sila nakakuha niya ng ticket. Kaya naman si Sandara umiyak na nga lang. Pan na pan pa naman siya ng Bini mga kababi. At dito nga mga kababi, dahil nga sa panonood ng kapatid ko kay Tanggol ay ayan, tinamo, boom boom. Abay gusto ring makipagbarilan. Dito nga ay tinuturuan nga siya ng kuya niya na kung paano magturo ng pagbaril. Dahil nga kahit anong turo niya na itiklop yung kamay ni Alexa ay hindi nga talaga makuha ng bata. Kaya naman ginawa niya, ikinis ng kinis niya na nga lang dito yung ate niya. Minsan nga lang yan malambing, minsan maldita. Kaso nga pagbigyan na nga natin kasi sobrang hyper niya nga ngayong araw. Tingnan nyo naman kung paano siya kakulit. Tingnan natin yan mga kababi, mamaya iiyak na yan. Ayaw pa nga nilang paawat dito mga kababi, tingnan nyo naman. Mga hindi nga sila napapagod dito. Lahat na nga lang ng sayaw step ay ginawa na nga lang nila dito. Tingnan mo, may pagpatuwad-tuwad pa. Sabi nga siguro ng aking kapatid dito, stop, stop. Ate, ang sagwa. Kaya naman nung napatigil niya yung ate niya, tingnan nyo naman yung ginawa o siya naman yung umupak. Aba naman, nagtutwerk, labas pa yung pampers. Hala, sige, sayaw. Sobra nga sa katripan nitong kapatid ko. Tingnan nyo naman mga kababi, pagkatapos niya sumayaw ay nanakot naman siya. Mumu daw kasi binaba niya yung buhok niya.
At dahil nga hapon na mga kababi ay bumaba na nga ako dito para magluto na nga ng uulamin namin. Iniwanan ko na nga lang sila doon at nagkakagulo nga sila doon dahil nga sayaw sila ng sayaw. Kaya naman syempre dahil pagod na sila, gutom na, ay nilutuan ko na nga sila ng aming kakainin. Nagluto nga lang pala ako dyan ng pritong tilapia at saka itong manok. At dito nga mga kababi ay naisipan ko na nga pakainin itong si Shanika. Kaya naman lumabas na ako dito tapos nakita ko tong gate bukas pala. Buti na lang kamo hindi lumabas si Shanika. Alam mo naman kasi yan si Shanika mga kababi, kapag nakita niya nakabukas yung gate ay lumalabas talaga siya at tumatakbo. Yun talaga yung kinakatakutan namin mga kababi dahil pag nakalabas nga itong asong to ay hindi nga natatawag. Kaya naman buti na nga lang at hindi nga siya lumabas. Natakot din siguro kasi malakas din yung ulan. Pero pasalamat na nga lang kami mga kababi dahil hindi nga siya lumabas. Kasi aakalain ko nasa taas lang siya pero nakalabas na pala. Dahil nga mga kababi kapag lumabas nga siya eh, hindi na nga siya makakabalik. Hindi naman kasi siya marunong bumalik. Nabuksan kasi ni Alexa yung gate tapos hindi naman nasaraduhan. Kaya naman thankful na lang kami kasi hindi nga lumabas tong asong to. At ayan nga mga kababi ay kakain na nga tayo. Naluto ko na nga pala itong pritong isda at saka yung pritong manok. Kaya naman kain po tayo mga kababi. Thank you Lord po sa lahat ng blessing. At syempre dito nga ay sinusubuan ko na nga itong kapatid kong makulit. Sobra sa kakulitan. Kaya naman nung matapos na nga kaming kumain na ito na nga si Sheena at naguhugas na ng pinggan. Kaya naman hanggang dito na lang, bukas ulit. Salamat sa panunood.